Panakip-butas lang daw ang mga umano'y paandar na insentibo ng L T F R B para umanib ang mga tsuper sa P U V modernization ayon sa grupong Manibela. Kinontra rin nila ang sinabi ng ahensya na higit eighty porsyento na ang bahagi ng kooperatiba. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Sumali nitong Enero sa Public Transport Modernization Program ang jeepney driver na si Freddy. Labinlimang taon na siyang namamasada sa Quezon City. Pero para sa kanya, magandang desisyon ang pagsali sa modernisasyon. Kaya't payo niya sa mga kapwa tsuper, sumali na rin.
Para po hindi mabala yung biyahe po nila. Para tuloy-tuloy po yung trabaho. Wala naman po nga abala, sir, kasi hindi naman po kami hinaharang.
Nitong araw lang ay binuksan na ulit ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang aplikasyon para makasali sa modernization program. Tatagal ito hanggang sa November twenty-nine. Pero hindi tulad ng dati, bawal nang bumuo ng panibagong kooperatiba. Ito na rin daw ang huling pagkakataon sa mga tinatawag na kolorum na jeep na makianib na sa programa.
Right now, you are only limited to joining existing cooperatives. Tayo, all over the Philippines, na wala pang mga existing cooperatives na nag-apply. In those instances, we will uh, allow new cooperatives to come in.
Ginawa raw ito ng ahensya alinsunod sa hiling ng Senado. Matatandaang hanggang katapusan ng twenty twenty-three ang original na deadline ng consolidation at ilang beses pang napalawig ng gobyerno hanggang noong April thirty.
Ayon sa L T F R B, nasa eighty-three percent na ng kabuang mga jeepney at public utility vehicles ng buong Pilipinas ang nakapagpa-consolidate na. Pero dahil sa reopening ng programang ito, posibleng madagdagan pa yan ng nasa pito hanggang sampung porsyento.
Makikinabang na rin ang mga sasaling tsuper sa iba't ibang insentibo ng gobyerno gaya ng fuel subsidy na aabot sa sampung libong piso at libreng sakay program na aabot sa twenty mil depende sa klase ng jeep. Pero panakip-butas lang daw ang mga paandar na yan. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, hindi rin daw totoong higit eighty porsyento na ang sumaling tsuper sa consolidation program.
Masasabi natin na realistic, siguro mga nasa, nasa fifty-five to sixty percent po kasama na yung mga natakot. Pinapakita ng L T F R B, o eto, dahil mga mangmang kayo, may ayuda, pumasok na kayo. So ganun nila binobola ang, ah, mga drivers at, ah, operators. Sabi
Patuloy rin daw hihikayatin ng Manibela ang mga tsuper at operator na huwag kumagat sa mga insentibo ng gobyerno. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.